Dito ako ngayon sa likod ng terrace ng, ng bahay ng aking amo. Kung makikita nyo guys, may bundok dito. Yan ang bundok sa probinsya guys. At kung makikita nyo, ang dami rin mga puno dito katulad ng mangga at coco. Yan. Yan, coco. At kita nyo rin, medyo maulap ang panahon ngayon. Parang gusto na naman umulan. Yes. Yan. Pero kanina napakalakas ng init. Dito ako sa taas ng terrace kasi naglilinis ako. Yan. Medyo wala pa ngayon ganong matao kasi tulog sila. Tulog sila kasi tanghaling tapat. Mamaya yan marami na. Ang ganda ng bundok dito sa probinsya guys. Kung makita nyo dito sa Zamboanga City. Ayan, medyo nag-init na siya konti. Lumalabas ng araw ulit. Kanina parang natakpan siya ng mga ulap. Parang gustong umulan. So ayan. Dito ako sa terrace guys. Sa bahay ng aking amo. So hanggang dito na lang guys. Salamat. Bye-bye.